Nakabaling leeg na bike? Kasi unang tingin mo pa lang, mapagkakamalan mo ng big bike. Try mo itong pinakabago sa Honda, ang Honda C B R one fifty R, na nakadisenyo pa pala galing sa motoGP D N A. Interesting, di ba? Tara, alamin pa natin. Let's go! Roll intro! Nagdaan ang mga panahong walang masyadong ginawang update si Honda sa motor na ito. Until such year twenty twenty-one at ginawang A B S ang variant na ito. Well, this year two thousand twenty-three, nilabas na nga ni Honda ang bagong disenyo na naka-D N A pala sa motoGP. Hanep, di ba? Obvious naman talaga sa unang tingin. Nakadesign ito at bubusugin pa tayo sa mga bagong specs at features nito. Alam nyo, dati ko pang gustong magka-C B R eh. Astig na astig kasi siyang tingnan sa kalsada. At kapag sakay mo ang motor na ito eh, parang feeling pro rider ka. May dalawang variant pala ito dito sa Pinas. Kulay black at saka red. Ang i-review natin ay itong pulang-pula at nakakabaling leeg. Ang Honda C B R one fifty R two thousand twenty-three model. Dumako naman tayo sa kanyang dimension. Meron itong haba na one thousand nine hundred eighty-three millimeters, taas na one thousand seventy-seven millimeters, at bigat na one hundred thirty-five kilograms. May mataas na seat height na seven hundred eighty-seven millimeters. Pero sa tingin ko, mahihirapan ang mga below five two na height dito. Sa tingin ko lang naman. May mataas na ground clearance pala ito na one hundred sixty-six millimeters at may dalawang seating capacity para kay rider at saka syempre kay O B R. P S, bawal ang mga kabit dito. Sa makina naman ito, ito ay may single cylinder, one hundred forty-nine c c piston displacement, naka six-speed manual transmission at dual overhead cam na nagpo-produce lang naman ng maximum power sixteen H P at nine thousand R P M at maximum torque na thirteen point seven Newton meter at seven thousand R P M. Hmm, honestly may lakas at sipa ang motor na ito. Otherwise, hindi natin to i-feature. Hindi, joke lang. Yung engine oil capacity naman nito ay one point three liters of oil na. At ito ang mostly tinitingnan ng mga riders. Since fuel injected ito, may tipid fuel consumption ito na forty-one kilometers per liters.
Ah.
Tayong mga Pinoy, di tayo mahilig sa mga engine digits eh. Kasi nakakahilo, honestly. Hmm, aminin na natin. Basta pogi ang motor at saka malakas, usually yun yung mga tinitingnan ng mga average buyers. Kaya pupunta na tayo sa pinaka-importanteng parte ng motor, ang kanyang build at design.
Ang unang-unang mapapansin mo talaga dito sa kanya ay itong design niya. Hanip yung mga decals na talagang engineered yung pagka-design. May combination ito ng white, blue at saka red. Pang MotoGP talaga yung datingan niya, na well complemented naman sa body color nito na pulang-pula. Eto mga master, tingnan nyo tong head cowling nito. May decals pa din nakasulat C B R. Ang nakapagbigay sports type talaga nito ay itong windscreen niya. At smoke type yung visor ha, saan ka pa? Yung D R Ls naman nito andito sa ibabaw. At ang tapang-tapang niyang tingnan. Samahan mo pa ng aggressive position ng side mirror. At eto, natutupi pala ito ha. Nice ka Honda. Sa baba ay ang kanyang headlight na mismo L E D na. Sa gilid ng headlight ay ang pass light nito at L E D na din. Pati ang kanyang mga turning signals ay L E D na din. Napaka-generous pala ni Honda, no? At ginawa niyang L E D lahat ng ilaw. Gusto ko yung pagka-design ng headlight ni Honda dito kasi meron siyang winglet sa baba na bagay na bagay naman siyang tingnan. Sa side profile niya naman, pogi din ang pagka-design ng mga decals. May nakasulat C B R one fifty R na patalim yung direction. Hard plastic ang mga cover nito at di basta-bastang nasisira. Sa handlebar niya naman, naka-aggressive position ito. Kumpleto lahat ng switches, may starter, kill switch, push light, turn signals, tsaka horn. Napakalambot din ang niyang clutch lever. At I think may assist and slipper clutch ito. Dito sa panel gauge, di gaanong malaki pero justifiable naman ang mga displays at kitang-kita ang mga detalye. Yung gas tank nito ay hindi pala metal ha. Plastic po at may tank capacity na twelve liters. So malayo-malayo na din po ang kanyang kayang itakbo. Pangalawa sa nakakatakaw tingin ng motor na ito ay ang kanyang kulay gold na inverted upside down fork.
Ah.
Wala eh. Kapag ganitong kulay, panalo na eh. Kahit naman anong motor mo, basta naka-gold yung suspension, nag-iiba ng level ng isang motor. Diba? Plus, naka-Showa shock pa ito ha. Alam naman natin na mostly big bikes ay Showa shock na ang gamit. Kasi proven ang quality nito pagdating sa laro ng suspension. Whew! Ito talaga ang shock ang nagpaangat sa motor na ito eh. Kayo ba? Ano sa tingin nyo? Dito sa baba naman, mayroon itong glossy red fender na may A B S na nakasulat. May malaking disc brake at dalawang piston caliper na may quality Nissin brand. At syempre, equipped na ito with A B S. Pogi din ang kanyang mags na naka-faded gold at bagay na bagay sa kanyang disenyo. Meron itong sukat sa gulong na one hundred over eighty, rim size na seventeen, I R C brand tsaka tubeless tire.
Sa likod naman nito, meron itong monoshock and I think Showa shock pa din ang brand. At may makapal na swing arm na merong naka-install na mud protector. Oh, galing di ba? Di lahat ng mga motor merong ganito. Ang iba nga ay nagpapa-installed pa kasi ayaw ni Missus matalsikan ng putek. Naka-single hydraulic disc ito with single piston caliper. Of course, equipped na with A B S. Naka-faded gold ang mga mags na may tire size na one hundred thirty over seventy, rim size seventeen at I R C ang brand. Of course, tubeless tires na ito. Eto mga master, ang linis ng underneath niya. Napaisip tuloy ako na baka pwedeng lagyan ng L E D lights para magmukhang astig pang tingnan. Anyway, may malaking drive chain ito na may size forty-five. Yung muffler niya same lang sa mga scooter na nakikita nyo gaya ng Honda Click, A D V. Aluminum yung backride footrest niya at shifter nito na may gear shifting na one down at saka five up. At napaka-aggressive ng positioning nito. Dito naman sa kanyang upuan, naka-dual split type ito for the rider at saka kay O B R. At dahil sports bike ito, expect na natin na di ganun kalaki ang upuan. But it serves the purpose. Kaya nasa sports bike ang kategory nito. Patulis ang kanyang disenyo sa likod, pang aerodynamics ang datingan. Dito naman sa kanyang taillight, naka-L E D ito, pati ang mga signal lights. Astig din ang kanyang rear fender na may kasamang plate light for visibility. Okay, dito na tayo sa kanyang final verdict. Diri sa Mati City, Davao Oriental, ang price is one hundred seventy-one thousand nine hundred pesos.
Ah.
Pero price vary, depende sa lugar ninyo ha. So unsa may makuha nato ani ngani nga presyo? Mao ni ang mga advanced features ani mga motora. Malakas na makina, fuel injected kaya tipid sa gasolina. Upgraded yung braking system na naka-dual A B S channel sa harap at saka sa likod. May slipper clutch assist na ito. Nakakatulong ang slipper clutch assist during sudden brakes kasi ito ang nagme-maintain sa balance ng mga gulong para hindi mag-skid or mag-crash. Kaya iwas disgrasya ito. At ito ang malupit. Pwede ka na mag-banking-banking kasi meron na itong supported bank angle sensor. Ibig sabihin, automatic mamamatay ang makina pag nag-exceed ka sa sixty degrees angle of banking. O, di ba? High-tech na kayo bay. Para sa mga mahilig mag-banking diha, tapos pinatap sa kalsada, o di ba?
Ah.
Murag expert. Dakpan bitaw sa L T O. <laughs> Okay. Naa ni advanced graphic color plus naka-gold inverted suspension na nakakatulong for good handling and stability. Naka full L E D lahat ng ilaw, so maliwanag pa sa relasyon ninyo.
Sa one hundred fifty c c category, daghan na ka mailad ani bay. Abi nila naka big bike na ka, pero lang diay. <laughs> Shout out diay kay Miss Charot ng GovGen, si Ate Fema. Ha ha ha. Naga-offer din sila ng monthly installment. May down payment na twenty-six thousand. Sa one year installment, nakay bayro nun na fifteen thousand one hundred thirty-one. Sa two years, merong nine thousand one hundred eleven. Sa three years naman, meron kang payment na seven thousand one hundred four. Og mo na ila mga freebies ha. Number one, free helmet. Merong free riding jersey, three years free registration, at one year warranty. Plus, may rebate na five hundred pesos if early magbayad. O, di ba? Okay kayo. For further inquiries, diretso lang mo sa ilang office ha, nga nahimutang sa Rizal Extension, Madang, Mati City, Davao Oriental. So I think yun ang lahat ng details regarding sa big bike looking na motor na ito. Sa mga gusto nyong pag-usapan, mapamotor man yan o sasakyan, mag-comment lamang sa comment section below sa baba ha. Shout out diay kang Sir Jason Magkolya sa Honda Mati City. See you soon mga master sa next vlog nato ug ayaw nyo kalimtan, ride safe always.